Balita ko nandiyan daw si Felma.
I'm very, very good. Nasa It's Showtime kami. Dahil kasama ko si Gladys. Nagpo-promote kami ng Cruz versus Cruz.
Totoo ba? Kung mababalik pa ang nakaraan, hindi na iibig ng tulad ng binigay sa'yo, sinta. Bakit? Kinuha niyo palang hurado din kung si Felma?
Ah, oo. Ay, nako, oo.
Oh my God! May something ba kayo?
Teka muna.
Sandali!
Oo nga, bakit hindi niyo sinabi nandito si Hazel?
Anong ginagawa mo dito?
Anong ginagawa mo dito?
Teritoryo ko to. Dito na ako natulog.
Teritoryo ko ito. Dito ka natulog?
Oo.
Ako'y makikitulog sa'yo.
Ha, hindi. Pero bakit ba? Bakit niyo siya invite dito? Alam mo, siya na naman ang nagpipilit na siya daw ang una at legal. Pero ang totoo, ang dami nakapanood kahapon, di ba? Ako! Ako ang legal! Ako ang legal na asawa.
Pero teka muna, inagaw mo lang si Manuel Wow!
Hindi! Hindi ito! Ha? Huwag ka na mag-disguise, Manuel! Ikaw si Manuel, di ba?
Alam mo, pinipilit kong itago, naglagay na ako ng pilik. Nagbaw ako, naglagay ng pilik mata. Abay, nahulaan niyo pa rin!
Kahit na magkagalit kami niya ni Felma at hindi talaga kami magkasundo, gusto ko ipatikim sa kanya dahil alam ko, sawa na siya sa longganisa, kaya naman, akin na yan.
Ah, alam mo, nagkakasundo naman tayo sa pagkain.
Ah, ito, Felma, meron ko sa'yo si Charon.
<laughs> Sa pagkain nagkakasundo tayo, sa lalaki hindi.
Ayan, oo. At saka ito, naku, ito, magugustuhan mo ito, Felma, oh.
Alin?
Ito yung tinatawag na palitaw na may palaman sa loob. Pag kinagat mo, may puputok sa loob.
Palitaw?
Sandali, babawi ko na yan. Manuel, sandali. Kung mababalik ba ang nakaraan, hindi na. Sige, hindi ko na ibabalik. Eto na, ate.
Akin na, ibalik mo yan! <laughs> Salamat naman.